Dito muna tayo magpapahula sa ating YT channel.
Kaya mag-subscribe.
Once again, kailangan nakapalo kayo at naka-screenshot kayo sa ating mga account at i-comment nyo kasi doon ako pipili ng legit na followers talaga ni Diwata.
Nakasubscribe.
Ngayon, sinabi ko na ngayon, di ba, yung tanong, kumanta ako.
Manood ka na. Live.
Sa kinanta kong, Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ganon ang tanong. At i-comment nyo dito. Ano? Hindi pa yan ang tanong. Ano? O sino? Sino ang gumawa ng kantang kinanta ko? Paki-comment, paunahan lang guys. Yung una mag-appear sa atin, dito tayo pupunta sa YT channel natin. Siya po ang tatanghaling winner. So ang ating YT channel ay Diwata Pares Overload Official Account.
Sa YT, sa YT. Meron na mali spelling ng apelyido. Ito.
Ah, pwede na yan, pwede na yan. Ayan, pakipin lang. Pakipin, ang bilis, di ba? Ang bilis lang, ganun lang kabilis. Nakapin na ba?
Nakapin na.
Asaan na? Ipin mo at tingnan mo. Napakadali lang, nasaan na yon? Ang bilis ng pangyayari. Ang bilis lang guys. Naku, may nanalo ka agad. Pero guys, sabi ko nga sa'yo, pauna pa lang yan. Mayroon tayong 5 cellphone at syempre hindi lang cellphone. May darating pa tayo mamaya na bibigay ng, mamaya na wala pa naman siya. Aside from cellphone, kaya naman nako. Sabi ko nga sa inyo, di ba, para sa inyo talaga itong ating mga pinamili kahapon na cellphone para sa mga solid followers natin. At syempre, hindi lang sa mga followers, sa mga customers natin na talaga naman walang sawa sumusuporta at kumain dito sa ating munting parisan. At syempre, ang Diwata Pares Overload. Ano na wari? Nakapin na ba?
Okay na. Rose. Ang pangalan Rose.
Ayan, ang ating winners.
Rose Gerlan.
Ang winner ng ating nakahula po, ang kahula po natin ay sino ang kumanta o nagkumpos ng kantang kinanta ko. Ang tamang sagot ay Lito Camo. Ayan po. Ang nanalo po ay si Rose Girland. Congratulations. Nanalo ka ng brand new cellphone. Mag-comment ka, pa-screenshot at mag-PM ka po dito para ma-message po namin kayo para makuha nyo ang inyong napanalunan ng brand new cellphone. Congratulations, Rose Gerlan! Nanalo ng brand new cellphone. Okay guys, one more.
Siyempre, bago tayo mag-umpisa, walang bibitiw, kakanta muna ako para hindi naman kayo maboring with dance. Diba? Abangan nyo, after kanta, isang cellphone ulit, limang cellphone to. Make it sure. Hello, make it sure lang talaga na nakapalo kayo sa ating social media account. FB man yan, mas maganda kung dito sa YT kasi sa YT talaga tatlong cellphone ang ipapamigay natin. Isa sa TikTok at isa sa ating FB. Huwag mawala ng pag-asa yung nasa YouTube kasi tatlo po ang papamigay natin dito. Pero ngayon isa pa lang po ang pinapamigay natin, so mayroon pang dalawa. At mayroon din tayo sa FB, mayroon din tayo sa ating TikTok. Kaya naman guys, walang bibitiw. At syempre, kantahan ko muna kayo kasi parang naburing na kayo. Rose Gerland, paki-PM, pa-screenshot para ma-PM ka namin doon dito sa ating YT kung saan nanalo ka ng cellphone. Tatlo? OMG. O sige, bayaran mo. Okay, mag-music muna tayo, kanta muna tayo. Congratulations winners, pero wag po kayo mawala ng pag-asa dahil hindi pa tayo tapos. Marami pa tayo. Gusto ko sumayaw. Ang layo. Gusto ko sumayaw with dance. Sayaw, if you know the song, please. Uga, uga, sound. Hello, sound check. Sound check. Ayan, okay na. Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, ayop ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Volume, lalong dumami, ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Shout out! Patambay, tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangarap.
Ay sa sipag ko ay natupad.
Ay
Mga tindero, tindera,
sa lahat ng
maninda.
Huwag mawalan ng pag-asa. May awa din ang Diyos Ama. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang paresan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago, vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay niyo. Kaya huwag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso din nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang paresan. May pares overload na rin kahit saan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Diwata Pares.
Overload!
Ayan, maraming salamat. Halika dito, Mihard. Come here. Tulad ng sinasabi ko kanina, hindi lang cellphone ang ipapamigay natin for today's video. Ayan ang ating magiging co-host ngayon ay nandito na si Mihard. Asa ba si Mihard? At ito, at asa na ba? Wait lang. At hello, sound check, mic test, hello. Ayan guys, isang cellphone pa lang ang pinamigay natin, so mayroon pang apat. At hindi lang cellphone. Nandito si Mihard mamaya. Ako, kilala ko to. Naghahagis ng mga datong to. So mamaya abangan yan after ng cellphone. Kaya tutok lang kayo. At syempre, magbibigay din ako ng pinasadya ko talaga ito ipagawa para sa of course, viewers pa. Hawakan mo kung ano to. Mayroon tayong ginagawa na napakagandang tumbler. At syempre sa Diwata Pares tayo, ang ating tumbler na ipapamigay din ngayon ay may nakalagay na Diwata Pares.